Sagittarius, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong November twenty-five to December eight. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? We have five of Wands. So, ikaw ay umiiwas sa gulo. Ayan po. Mm-mm. Pero pwedeng may mga gulo pa rin nalalapit sa'yo ngayong two weeks na to, Sagittarius. Pwedeng med- meron din dito mainit ang ulo pero hindi mo napapatulan. We have four of Coins. Ah, mukhang may manghihiram sa'yo dito ng pera. Pero kasi ayaw mong may makaaway, kaya pwedeng tatanggi ka na lang dito sa nire-request sa'yo ng tao na to or sa favor niya sa'yo. Tignan naman natin energy sa paligid mo. We have Justice. We have Queen of Cups. May mabait dito na tao. Parang siya na yung naagrabyado. Tapos siya pa yung parang nagpapakumbaba. Yun yung nakikita ko dito sa paligid. Ito yung energy sa paligid mo. May matapang, meron din namang mapagpakumbaba. So, pwede namang maayos yung problems. Ayun, parang may mga problema yung mga tao sa paligid mo. Baka nga may mga nangutang, tapos sinisingil na sila ng mga <laughs> hinutangan nila. Merong matapang, meron din naman na marunong talagang makiusap. Pero meron dito parang may kinakaharap na kaso. So, tignan natin pagdating naman po sa iba pang energies. Iba pang energies for Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Church, Temple, and Mosque. So, pwedeng mapapadalas kayo magdasal, mapapadalas yung inyong pakikipag-usap, no? Ayan. Or pwede rin po, nare-recognize nyo na yung inyong spiritual gifts. We have flood. Yan, baka babaha sa lugar nyo or bahain talaga sa lugar ng iba sa inyo. So, pwedeng meron dito mag-evacuate kayo sa church. Ganyan. Angel. We have childhood home. Yan, pero sinasabi kasi dito, tap into your higher wisdom. So, meron ba dito choir kayo dati sa ano, sa church ninyo? So, yun, yung iba sa inyo, pwedeng yun yung babalikan po ninyo. Mm-mm. Sabi dito, remember where you're from and who you really are. So, pwede po na may mga kinalimutan kayo or nakalimutan kayo na aspect ng life ninyo na pwedeng babalikan po ninyo ngayong two weeks na ito. So, tignan natin or may magpaparemind sa'yo. Tignan natin pagdating po sa work. Sa work naman, spirit guide, kamusta po?
We have Knight of Swords. May galit. Three of Wands. Or meron dito ayaw kang paalisin, ayaw kang pakawalan pagdating sa work. So, pwedeng yung boss mo, ganyan, nagpapaalam ka na sa kanya na magre-resign ka niya, magre-resign ka na, pero ayaw niya ikaw payagan. Parang nagagalit siya sa'yo. Alam mo yung parang nagtatampo, ganyan. We have shedding. Yun, kasi iba sa inyo eh, parang feeling nyo kasi talaga hindi na ito yung life purpose ninyo. We have money tree. So, baka din kasi iba sa inyo, naka-ipon na po kayo or may mas maganda pang opportunity na ino-offer sa inyo outside this job. Yan o, enjoy your wealth. Dreams come true. You will get what you have long desired. Ayan po. Diba? Yung mga pinapangarap nyo lang nun, pwedeng abot kamay nyo na kasi. Kaya po yung iba sa inyo, ayun, parang it's time na talaga na i-let go nyo na itong trabaho ninyo kasi pwedeng hindi na po siya talaga, hindi naman sa hindi na nagmamatter, pero wala na kasi kayong satisfaction na nararamdaman. Mm-mm. Siguro tagal nyo na din dito sa trabaho pero hindi naman kayo na, hindi naman kayo na, ano yun, na popromote, ganyan. Sabi nga, time to set higher goals. Yun yung ayaw nitong boss mo, na mas mag-progress ka pa. Ganon. Kaya parang nagagalit siya dito. Parang di niya nakikita yung worth mo. Kaya po yung iba sa inyo, ayan. Tignan natin ah, kung ngayon ka ba niya o-offera ng promotion or ngayon ka ba niya o-offera ng mataas na salary. Tignan natin. Hindi rin eh. Pero manghihinayang siya ha. Pero kasi baka hindi niya talaga kayang ibigay yon. Kaya po ayan, sige, ano niyo na, kung plan niyo na talagang mag-resign, mag-resign na po kayo. Wala naman kasi siyang magagawa. Pwede kayo lang niyang harangin for a, for a month or two. Yan, pero hindi naman siyang panghabang buhay. Kaya po ayan, kung kayo po ay desidido na talaga dito, i-pursue nyo na po ito. Huwag nyo nang pakawalan yung opportunity or yung bagong opportunity na lumalapit po sa inyo. Sa kaperahan naman, kamusta? Oh, we have Seven of Wands and we have Ten of Pentacles. Okay, we have Knight of Pentacles. Kasi nakikita ko sa inyo dito, no, marunong po kayong makiramdam, Sagittarius. Hindi nyo pinipilit kapag hindi nyo kaya talagang bilhin. So, pinag-iipunan nyo po yan. Ayan na, may pinag-iipunan kayo dito. So, pwedeng you have the money, pero alam mo na pag nilahat mo yung pera mo dun sa isang bagay na yun or sa isang gusto mo na yun, mauubos yung pera mo. Diba? Masaya ka, sumaya ka sandali, pero ma-realize mo na, ay, dapat pala hindi ko muna binili. So, ayaw mo dito is magsisi ka. Yan po. You have the money, pero hindi mo yun uubusin para lamang dito sa kagustuhan mo ngayon. So, sabi nga, it's time to set higher goals, diba? So, iba din po sa inyo, mga long term po yung inyong mga, ano, mga ginagawa. Long term yung inyong mga Goals. Tignan natin ano pa yung mensahe. Sa business naman po, we have Temperance. We have Seven of Cups. And we have Nine of Swords. Ayan, pagdating naman ito sa business pala, no? Ano ba yung sinabi ko? Sa business nyo to, medyo stress kayo, oh. Stress kayo, pero alam mo, good problem yung stress mo na to. Mm-mm. Mukhang meron na kayong hinihintay dito at ma- marireceive nyo na siya. Seven days pagkatapos nyo panoorin yung video natin na to. Hindi na nga kayo makatulog, eh, kakahintay dito. So, pwedeng may mga programs kayo, may mga events kayo dito sa inyong, uh, business na talagang, ayan po, parang su- super excited din yung iba sa inyo at the same time. So, tignan natin pagdating naman po sa family. Sa family, we have naman po, okay, meron dito, parang kinukuha nyo pa yung puso ng taong to, yung decision. This could be your mom, this could be your wife. Pwedeng sister mo rin. Hinihintay mo lang yung decision ng taong to. We have Wheel of Fortune. So, pwedeng meron kang request dito sa kanya, aayon naman po. So, pwedeng bibigyan, ano, parang sinasabi nito, bigyan mo ako ng two days or bigyan mo ako ng two weeks or two months bago makapag-desisyon. Pero aayon po sa inyo yung desisyon ng taong to. Ayan, papayag siya sa request mo. Friends naman, okay, may mga friends ka ba sa ibang bansa? Or pwede nga iba sa inyo, may mga friends kayo na foreigner. Yun yung pinapakita dito. Sa love life naman, we have Knight of Wands, we have Six of Swords. Okay, meron po dito niloloko ka. Sagittarius, parang mailap, nagiging mailap sa'yo yung person mo. Wait lang. Meron kasi ako nakikita dito, ano, parang hindi na siya na-excite tuwing kausap ka. Alam mo yung parang tipid yung mga sagot sa'yo ng person mo. Ayan o, bakit? Kasi may ibang ine-entertain, no? May ibang nagpapasaya dito. May ibang nagpapa-excite dito sa person mo. Yun yung pinapakita. Tignan natin. Ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo? Na kinikimkim niya na lang.
Okay, we have, I'm embarrassed by my action and feel disgusted with myself. Nandidiri daw siya sa kanyang sarili. Kasi pwedeng ini-entertain ka na niya, may ini-entertain pa siyang iba. Or kayo na, may ini-entertain pa siyang iba. Doesn't matter po kung ano yung, uh, gender po ninyo, no? Ano yung sexuality ninyo. Tignan natin pagdating naman sa health. Pagdating naman po sa health, we have King of Wands. Ayan, yung pagdating naman po sa health ay alistong-alisto pa rin naman po kayo. Wala naman ako nakikitang problems dito. Ayan, matalas pa po yung inyong isipan. Magaslaw pa po kayong kumilos. So, very energetic kayo ngayong, uh, two weeks na ito, Sagittarius. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.